Sunod, kami ulit yan. Ito nga sila, dalawa, planta talaga yan kasi may buhos kami ngayong araw. Eh kaso walang mahugot na, no choice na. Di dito sila. Pabor din naman sa amin kay overtime. Na, oh, uwi ako mamaya.
Uwi mamaya.
Matapos ang buhos.
Tama rin, video eh.
Saglit lang to. Dito abutin ng alas dos.
Video ka, ayaw ko mag-video ha.
Video. Focus na naman yan eh.
Post na naman yan kay madam. Uwi pa naman si madam na.
Ito muna ang pumunta ng langit.
Kaya yung gawa ko. Ah, magaling na talaga. Babae.
Kaya pala ako, pre. Ito na lang ako. Walang gapas yung anak ko. Sabi pa. Kaya pala na ron. Ocho.
Marelera buhos. Pero mas kunarera buhos, bayad.
Kasi, kumpare, kawawa pagka wala ako padala.
Kaya sa Domingo, nakapira lera buhos.
Kumpare.
Bubugi yung asawa ko pag wala padala.
Kalahati na.
Ay, oo.
Oo.
Wala pang records.
Kwent, kwento, kwentong ano na naman yun ah.
Ha? Tambakan pa natin yung
Nagparebet si pare, no?
Oh, di, maganda ko magdala kay kay sa sa Pagod, puta, pabor niyan. Nakabili lang kami ng bagay natin.
Na kayo yung mga ano.
Ah, Jason, galit na galit doon. Lagi.
Ano nangyari sa ano?
Sino, sino, sino?
Yung mga naka-green na yung kanina, yung nagbubuhos ng kulot.
Ah,
Ah,
Jay.
ay, naghiram ng
Sa halo, gusto nila yung
ganito.